May nagme-message sa akin, ano raw yung comment ko sa mommy at dun sa anak niya na sira-sira yung ngipin. Hindi ko naman i-judge yung nanay kasi nga, wala namang perfect na mommy. Wala talagang perfect. Pero siguro, magbibigay ako ng advice. Kasi sa akin, has, based on my experience, kasi may anak din naman ako, dalawang lalaki. Ah, yung ngipin nung panganay ko is healthy. Pinadentist ko rin sila. And so far, yung ngipin ng mga anak ko ay healthy. Kay Kuya Isan, healthy rin, walang sira. Pero yung dalawang ngipin niya sa baba is bago na yan, napalitan. Yung una niyang ngipin is kusa lang siyang natanggal, pero hindi sira, walang sira. And yung kay Calix naman, wala ding sira yung ngipin niya, pero yung sa gitna, buo yan before. Kaya lang, natanggal lang yung sa gitna dahil sa kakadede niya. Sa gatas daw yun. Pero hindi siya yung bulok or sira talaga, hindi. And yung ma-advise ko lang dun sa mommy and especially sa inyo rin mga kamamshi sa mga nakaka-experience ng same sa mommy na may problema yung ngipin ng mga anak, ganon. Siguro kasi kailangan talaga hygiene. Opo, kasi nakita ko yung mga nambabash, yung nanay naka-brace. Pero yung anak, pudpud na yung ngipin. Di ba kasi ibig sabihin, ba't nasira? Ibig sabihin, hindi niya tinutoothbrushan. Hindi naman kasi yan masisira kung tinutoothbrushan mo. Yung mga anak ko kumakain naman ng candy, ng chocolate. Si Calix mahilig mag-lollipop. Pero once ko lang binibigyan. As in, sa isang araw, isa lang. Minsan talaga wala. Once a week, minsan sa one week wala. Talagang paminsan-minsan lang talaga yung lollipop. Tsaka hindi ako nabili ng mga candy-candy dito sa bahay, ng chocolate. Hindi. So, once in a while lang talaga yung candy, lollipop. Baka naman kasi yung anak niya, yung anak niya laging kumakain ng chocolate, lollipop, candy, tapos wala pang toothbrush araw-araw. And di ba mga kamamshi, yung nasa mindset natin is mapapalitan naman yung ngipin nila. Kaya okay lang kahit mabulok yung una. Kasi mapapalitan pa naman yung ngipin. Kumbaga may second ngipin pa naman sila. Pero mali yun mga kamamshi kasi sabi ng dentist is kailangan alagaan natin yung first ngipin nila para yung papalit ng ngipin is mas healthy, mas matibay. Opo, parang ganon. Mas healthy, mas maganda yung foundation ng ngipin. Huwag niyong ina-underestimate ang ngipin kahit bata pa sila. Kaya yung mga anak ko, talagang pag naligo sila, toothbrush, nag-half bath sila sa gabi, toothbrush. So twice a day sila nagtutoothbrush araw-araw. And marami din ako nakikita in real life na mga bata na talagang bulok ang mga ngipin nila. So dapat mga kamamshi ha, alagaan niyo yung mga ngipin ng mga anak ninyo. And papakita ko na rin sa inyo yung toothpaste na ginagamit ng mga anak ko. Ayan. Yan lang naman. Minsan kung walang Colgate, Happy, kahit ano, basta yung mga pangbata na toothpaste na naman yung ginagamit nila. Ayaw kong i-bash yung mommy, pero yung masasabi ko lang talaga is kung naka-brace ka, maganda yung ngipin mo, dapat yung mga anak mo, ganun din. Kung hygienic ka sa sarili mo bilang nanay, dapat yung mga anak mo, ganun din. Kasi alam nyo, yung mga tao sa paligid nyo, kung sinong makakita sa inyo, i-judge nila yung pagiging nanay mo pag tumingin sila sa mga anak mo. Ganun. Yun yung nasa mindset ko. Kaya kahit, di ba, alam nyo naman ako mga kamamshi, maayos ako sa sarili ko, maporma ako, madami makikay, marami akong anik-anik sa self ko, pero hindi ko talaga pinapabayaan yung mga anak ko. Kasi gusto ko, pag tumingin yung mga tao sa mga anak ko, alam nila na maalaga ang nanay. Ganun. Dapat ganun din kayo mga kamamshi.